Magandang umaga ulit sa inyong lahat mga boss. Uh, start na naman tayo ngayong araw mga boss. Dito pala mga boss sa ground floor natin mga boss. Napalitadahan na rin pala natin ngayon to mga boss. Itong wall natin dito sa baba. Ayan, pati ito mga boss. Ayan, papalitadahan na rin natin to. Eh, tapos yung dito mga boss sa second floor, uh, continuous natin tong hagdan natin dito mga boss. Ayan, itong part na lang yung uh, tatapusin natin sa hagdan natin dito mga boss papunta ng attic area. Yung uh, magiging slab natin mga boss sa third floor, yung dito nga sa area na to, sa likod. Nalatagan na rin pala natin mga boss ng uh, steel deck. Ayan, naka-prepare na to mga boss. Ayan, tapos natukuran na rin natin, naka-prepare na to mga boss. Nabakalan na rin pala natin yan mga boss sa taas. Ayan, eto na yung itsura sa taas mga boss. Nakalatag na tayo ng pa, pa ganito mga boss. Uh, yung pa, pa cross na lang yung ilalatag natin, pero nakaabang na rin yan mga boss. Ito na siya. Tapos dito mga boss, yung sa kabilang unit na ginagawa din natin. Dito pala mga boss sa first floor natin, uh, magi-start na tayo dito mag maglapat ng uh, tiles natin mga boss dito sa uh, ground floor na toilet mga boss. Uh, tiniktikan natin tong existing na wall uh, kasi nga ito is napahida na ng uh, skim coat. Kaya kailangan nating bakbakin para at least uh, yung tiles natin mga boss is uh, lumapat ng maayos mga boss. Dito mga boss sa second floor, uh, ayun na nga, uh, nakapag uh, latag na pala tayo dito ng tiles, yung last na video natin. Tapos etong uh, toilet pala natin dito mga boss sa second floor. Uh, ayun, uh, may ire-repair din pala tayo dito mga boss. Ayan. Uh, etong uh, may shower area natin mga boss. Uh, kung mapapansin natin mga boss, uh, tinanggal natin yung tiles. Uh, idadrop natin to mga boss yung uh, shower area. Pero before mga boss is uh, okay na sana yung uh, kahit hindi siya nakadrop yung uh, tiles natin dito sa toilet. Ang problema lang uh, natin mga boss is napipending yung tubig dito. Kaya ang ginawa natin mga boss, idadrop na lang natin tong uh, may shower area. At eh, para yung uh, naiipon na tubig dito sa may gitna mga boss is man nagpo-flow din dito sa may uh, shower area natin mga boss. Yun yung naging problema dito mga boss sa uh, toilet dito sa second floor. Di na slope ng maayos nung nag-tiles dito mga boss. Uh, kaya napipending dito sa gitna yung uh, tubig mga boss. At mga boss, lilinisin natin tapos iwa-waterproofing ulit natin kasi nga yung waterproofing niyan is uh, natanggal natin. Kasi, uh, binakbak kasi natin ito mga boss, kaya iwa-waterproofing ulit natin ito mga boss bago natin itatiles. Tapos yung dito mga boss sa may attic area naman natin mga boss.
Ayan, naglalatag na rin pala tayo dito ng vinyl tiles natin mga boss. Ayan, doon na lang tayo sa, doon na lang sa part na yun mga boss yung kulang natin. Ayan, itong part na to. Ito na lang yung lalatagan natin. Dito pa sa paikot natin mga boss is uh, tapos na. Ayan, yung part na lang na yun mga boss. Ayan, ito nga pala yung design nung uh, vinyl natin mga boss. Kulay gray na wood texture pa rin mga boss. Dito naman mga boss sa attic area totally is wala na tayong gagawin dito. Uh, ito na lang, itong vinyl tiles, tapos yung sa part na to na, eh, na wall, ito na lang yung pipinturahan natin. Uh, dito is almost tapos na siya mga boss.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
Magandang hapon sa inyong lahat mga boss. Ayan, uh, silip ulit tayo mga boss. Sa, uh, mga boss, sa uh, may uh, back extension natin mga boss. Uh, pinalitadahan na pala natin mga boss. Ay, yung sa side na yon, tsaka dito. Uh, yung dito naman pala mga boss sa second floor natin, uh, yung uh, hagdan pala natin mga boss paakyat ng attic area is natapos na natin mga boss. Na full weld na rin natin yung uh, mga dapat i-full weld natin mga boss. Ayan, ayun, ganito pala yung naging layout natin mga boss. Ayan. Uh, the same nga nitong uh, hagdan natin sa first floor paakyat. Ulitin na lang natin mga boss, ang ginamit natin dito is uh, channel bar na uh, na two by four. Ayun, the same na itong sa may sahig ng attic area natin mga boss. Ayan, the same yan. Yung uh, base ng hagdan natin. Ayan, ito. Uh, two by four. Ayan mga boss.
Ah, tapos yung ah, sa steps naman natin mga boss, ito yung frame ng ah, steps natin is uh, two by two na itong angle bar natin. Ayun, the same nang lagi natin ginagamit dun sa mga previous natin na, na hagdan mga boss. Ayan, the same siya. Uh, ang laki pala ng hagdan natin dito mga boss is ninety centimeter to. Itong uh, laki nito. Tapos yung frame natin dito mga boss is uh, twenty-five centimeter. Uh, tapos uh, kapag naglagay tayo dito ng planks mga boss, uh, magkakaroon tayo ng nosing na two centimeter. Ayan, magiging almost uh, twenty-eight centimeter to mga boss. Ayan, saktong-sakto lang dun sa kapag aakyat tayo ng hagdan. Yung height pala na ito mga boss, nineteen point five centimeter mga boss yung height natin. nineteen point five centimeter. Yun yung height na nakuha natin dito mga boss dun sa ginawa natin ng layout papunta ng attic area. Uh, sa pagli-layout pala mga boss ng hagdan, ayun na, uh, share na lang rin natin. Uh, uh, dapat mga boss sa uh, pagli-layout ng hagdan is uh, uh, ile-level muna natin mga boss yung uh, magiging finish flooring natin dito mga boss. Kumbaga yung may tiles na. Ayun, dapat alam natin kung gaano siya kataas. Ayan, uh, nilevel natin to mga boss paikot. Tapos magmula doon mga boss is doon tayo nag-start mag-layout nung uh, taas natin netong unang steps natin mga boss. Napaka-importante din yun mga boss kasi nga uh, once natin na parehas yung uh, mga height ng hagdan natin is uh, kapag nag-tiles tayo is etong uh, sa may unang uh, sa unang steps natin is uh, bababa siya. Kaya napaka-importante din na uh, alam natin yung uh, finish floor nung may tiles na. Etong uh, flooring nga natin. Uh, yan, naglagay tayo ng temporary na plywood. Ayan, uh, bukas uh, try din natin lagyan to. Itong paakyat. Ayan, uh, tapos na to mga boss. Uh, the same nung sa baba. Ayan, meron tayo ditong mga, kung tawagin is pizza cut. Ayan, naka-pizza cut tayo dito. Tapos, aakyat tayo dito. Diretso naman siya papunta dito mga boss. Ayan, uh, may buo din tayo dito. Tapos naka-pizza cut din tayo dito mga boss sa area na to. Paakyat na ng attic area. Ah, paakyat na ng flooring natin dito mga boss. Ayan. Ayan, ganito yung kinalabasan mga boss. Ginawa natin dito mga boss is may naglagay tayo ng base dito sa gitna. Ayan, na naka-connect dun sa may base natin dun sa may baba. Ayan, ganito yung uh, layout na ginawa natin. Tapos yung sa mga wall natin mga boss is naka may salo tayo na ten millimeter na bakal. Uh, binaon na natin para nakakapit yung uh, mga wall angle natin mga boss sa gilid. Ayan, ito yung opening natin dito mga boss sa taas. Ayan na siya. Paakyat.
Ayan. Okay na to mga boss. Ah, bukas mga boss is uh, etong uh, sahig naman natin dito mga boss sa attic area is uh, i-screw na pala natin to mga boss. Ito kasi mga boss is wala pa siyang screw. Uh, bali nakalapat pa lang siya. Uh, ayun na, uh, dito na tayo daan mga boss, uh, papunta dito sa may extension natin sa may likod yung uh, ginawa nating uh, third floor mga boss. Ayan. Ito na pala mga boss yung uh, sa may likod naman natin na magi, uh, na third floor natin, yung magiging third floor. Uh, dito yung uh, ayan, dito yung extension natin mga boss na dito sa part na to is uh, bubong na lang tong ilalagay natin dito. Ito na nga lang yung in-extend natin yung sa likod. Mga boss, itong uh, slab natin dito is uh, okay na to mga boss, naka-prepare na to para sa buhos. Yan yung mga abang na lang natin ng uh, electrical para sa uh, ilaw natin sa baba, tsaka yung mga outlet natin dito sa third floor. Uh, tapos uh, pwede na to mga boss buhusan. Ayan, na, na, na-weldingan na rin pala natin mga boss yung mga, uh, mga support natin na bakal na ten millimeter. Uh, the same pa rin mga boss yung uh, latag ng bakal natin dito is uh, ayun, uh, twelve millimeter pa rin yung ginamit natin. Tapos Uh, twenty by twenty centimeter yung uh, mga space natin dito mga boss. Ayan. Tapos lagi nga lagi nating sinasabi mga boss, ayan, yung mga dugtungan natin is napaka-importante. Alternate nating nilalagay yan mga boss, yung mga dugtungan natin. Tapos yung uh, sa dulo naman mga boss ng uh, bakal natin is dito siya nakasalo. Dito siya nakabend. Ayan, sa area na to, hindi tayo naglalagay dito sa isang part na to para yung uh, latag ng bakal natin sa slab natin is uh, Uh, nakakapit talaga dito mga boss sa higa natin mga boss. Ayun, katulad nung dati mga boss, ayan, naglalagay tayo ng uh, concrete spacer. Ayun. Sinabay na rin pala natin yun mga boss. Ayan, nakapagporma na rin tayo dito mga boss ng ayun, uh, kapag may bintana or uh, header mga boss, ayan, naglalagay tayo ng lentil beam. Ayan, lentil beam na yan mga boss. Uh, may bintana kasi tayo dito mga boss na dalawa dito sa part na to tsaka sa part na yon. Kaya naglagay tayo ng lentil beam. Isasabay na natin dito mga boss sa buhos nitong uh, third floor natin mga boss. Tapos dito pala mga boss sa kabilang unit natin, ayun nga, uh, nag-start na tayo dito mag uh, lapat nitong uh, tiles natin sa toilet mga boss. Ayan. Uh, yung dito mga boss sa second floor, nag-start na rin tayo dito mga boss mag uh, kabit na itong railings natin. Ayan, naumpisa na natin.
Ayan, ito na siya mga boss. Uh, kukontinuous na lang natin to bukas. Itong railings natin. Tapos yung uh, dito pala mga boss, ayan, kung matatandaan natin, uh, nabanggit natin nung nakaraan, ayun nga, uh, itong pinto na to mga boss is uh, uh, tawag dito, uh, sumabit yung uh, tiles natin. Kaya ito mga boss is inangat na natin. Nakaangat na yan mga boss. Uh, ito na lang yung kulang natin, kakantuhan na lang to. Itong sa part na to. Ayan, naiangat na natin to mga boss. Tapos yung dito mga boss pala sa toilet natin sa second floor. Ito na rin pala mga boss yung uh, aluminum door natin. Ayan, naka-set up na rin to mga boss. Uh, ito tornilyo na lang natin to. Tapos tatakpan natin yung uh, sa may taas dito mga boss. Yung dito mga boss sa attic area natin. Ito na yung vinyl tiles natin mga boss. Okay na siya. Nabuo na natin. Ayan, ito nga yung uh, design ng vinyl tiles natin. Ayan, ginamitan pala natin mga boss ng lacquer thinner para dun sa may mga, dun sa adhesive natin na lumagpas. Ayan, yun yung pantanggal natin mga boss. Lacquer thinner. Ayan, kung mapapansin natin is malinis na siya. Uh, konting punas na lang to mga boss. Itong area na to. Ayan. Okay na siya mga boss hanggang dun sa area na yon. Uh, dito mga boss sa attic area is totally uh, okay na tayo dito. Kaya ang focus na naman natin mga boss is dito tayo mga boss. Sa second floor. Ayan nga, nagkabit na rin tayo ng uh, railings natin dito sa ano sa second floor. Ayan mga boss, ha, hanggang dito na lang ulit yung uh, video natin mga boss. Ayan, muli maraming maraming salamat sa inyong lahat na patuloy na sumusuporta sa munti nating channel mga boss. Ayan, ayan ha, kita-kita na lang ulit tayo mga boss sa susunod nating video. Uh, ingat na lang tayo palagi mga boss and God bless sa ating lahat.